Kami ay magsasangag ka na call center, lahat, pero lahat ng ingredients sa amin galing. Tingnan mo. Pakita mo. Huwag mong ikahiya.
Mm.
Ayan. Mm. Lahat yan amin galing. Dahil asin pa ay wala ka na call center. Mm. Ayan.
Hindi na ituloy ang ubo ni Kulot.
Hindi na ito ni, ni Kulot ang ubo niya eh. Dahil may video. Ana, ana?
Nagkasakit na tinanayo mo na sa gutom.
Ni nakakaawa naman, may ano, hot compress.
Oo.
<laughs> May cold compress.
Ang sakit ng ulo ko, bakla. Wala na akong kaluluwa.
Minito may pagbibisita din at bago uutasin sa gutom.
Bay, kasalanan kung sanay kumain ng alas siyete. Dito sa Canada ay alas diyes kung kumain ng umagahan.
Ayan! Tingnan mo, lagnat.
Ang tapal ko! Ang, ta ang tapal ko! Na, nasakit ang aking katawan.
Nangingin.
Tapal ko.
<laughs>
Lagnat na lagnat ang tiyang.
Paano hindi eh? Pinasuga naman.
Lag, na, na.
Naipatong kong bagong hangong kanin sa tiyan.
Kumuha ka na malamig na tubig ng kuko.
Nay, nang isay! <laughs> Nang isay, ang anak!
Ay, may sakit nga pala ako. Magluto ka na. Parang awa mo na.
Ay!
Nagmamakaawa na ako.
Hindi porket sanay ka sa handaan, kami gagawin mong handaan, ha?
Nagmamakaawa.
Sabi ni Manuel, dito pa.
Be, tinan mo ang oras. O, ten thirty na. Hindi pa tayo nag-uumagahan.
Sabi ni Manuel, dito pala ako mauutas sa inyo.
Ay, sanay daw siya kumain sa kanila alas siyete, hindi sanay sa Canada na alas diyes. Eh, sorry, nasa Canada ka.
Alam mo ako, hindi ko hinagad ang kaluluwa ko. Malao na akong yumao.
Mangi, ma, mangingisay pat.
Mangingisay pa at ang power bank ay hiniga. <laughs>
Magluto niyo na ako. <laughs> Magluto niyo na ako.
Ano, ano nangyayari sa'yo?
Magluluto pagka kayo, okay, maglilikutan na at maglilinggalan.
Neng, wala dito pahanda.
Akala niyo masayang masaya pa ako sa mga mukha niyo. Ako'y gutom na gutom na. Ipapasundo ko ng aking kataw ang lupa sa aking mga magulang. At baka ako dito na mautas. Dito na ako mag, mag-agaw buhay.
Magkaanaya.
Ito mo taga-agaw buhay ako.
<laughs>
Magluto na kayo, parang awa niyo na.
Nagluluto na ah. Umildi ka ga?
Eh, nagbuhat pala, nagbuhat ng babaeng masabaw.
<laughs> Alam mo, sinigang mix yon. <laughs> Eh ngayon guys, kami ay magluluto din ka na call center ni isang ingredients, wala asin pa'y wala oh.
Kasama rin sa ano? Sa sinangag.
Di lahat idala. Ako naman si tuwang-tuwa, kakagising lang itutulog na uli.
Ay kung tuwang-tuwa ka, ikay tumawa.
Ikaw, ano ka masasabi mo sa buong mo, buhay mo? Anong motto mo?
Ano? God is good. <laughs> Uy, uy, baka kakaawaan ako at bibigyan pa ako ng panibagong buhay.
<laughs> Yun na lang.
At parang ako talaga nag-aagaw buhay na ngayon. <laughs>
Tingnan nyo guys, matapos kumain si Manuel, bumalik ang kaluluwa, ate mo. Nagpapaganda ang kaluluwa, oh. Busog ka na, Manuel.
Oo, feeling ko i-burn again ako ah. At ako'y parang binuhay uli. Hmm.
Tumingin ka naman dito. Ang dami mo naman nilalagay sa lips mo.
Hello guys. Arehoy ano laang. Para ano.
<laughs> Buhay na buhay ka na.
Buhay na buhay na.
Uulit ka pa.
Hindi na. Uwi na ako.
Bakit?
<laughs> Umuwi.
<laughs> Umuwi. <laughs>
Kayo'y kanya-kanya naman ng video na ako'y naka-orange. Sasabihin na naman ng mga manonood, eh, hindi na ako nagpalit.
Iisa ang damit mo. <laughs> Iisa ang damit mo.
Ba, isang linggo na nakakalipas, ang mga ina-upload, eh, naka-orange pa rin ako. Hindi sabi, eh, parang si kuya hindi na ako
Hindi ka naliligo eh.
<laughs>
nagpapalit. Nagmukha pa ako walang damit.
Yun lang ang favorite niya eh.
Kaya matapos kumain ng dalawa.